Sledge tank has been dropped.
Yes ba?
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Ano?
Trap deployed. Collapsing.
Andito sa unahan.
Airdrop incoming.
Puti yan, yung kay snowboard, puti yan.
Tama, dalawa, dalawa. Nakas, ano din, naka. Ay, grabe.
Killed.
Albog ako. Dami pala. Mali, mali, mali.
Return to the battle.
Yes.
The
Boss, sunduin ko muna si mama.
airdrop has been delivered.
Mamaya na lang ako.
Your teammate has been killed. Get the dog.
Just muna, muna ako.
Ang tingnan mo, ang bagal talaga bumaril. Nauna akong tumutok. Wala ka na sa clan, Kira Bella. <laughs> Kira Bells, Kira Bells, tangin Isabel.
Si Pasta Italiana Pancit Canton.
Hello, Cooper.
Ayan, boss Jan. Shoutout sa'yo, boss.
Kira Bella.
Haha.
Ingat, boss. Ingat, ingat. Si Kira na maraming malay.
Gago!
Patingin mo na tato. <laughs>
Gagi, may nag-chat sa akin dito.
Ano?
Ng trip. Sabi niya, <laughs> wag na pala. Naka-live ka ga?
Hindi, hindi. Hindi ako naka-live.
Hindi.
Ala, wag na.
Hindi. Ano ba sabi?
So, ang bastos ng putang ina. Sabi niya, pag gagamitin ko, <laughs> yak, kadiri, ang putik.
Oh? Ano daw?
Ala, ay, naka-live ka ata. Baka kung ano.
Hindi, hindi ako naka-live.
Kadiri. Mamaya, isesend ko sa EPPM ko sa'yo.
Nadibunggol. Sige.
Kadiri! Ew.
<laughs> Mukhang alam ko na yan ah.
Share your blessing.
Ew! Ew! Ew.
Ew, ew, ew ka dyan.
I-delete ko nga yun. Eh kasi sabi niya,
Sinend yung lato-lato sa'yo? Sinend yung lato-lato?
hindi.
<laughs>
Sabi niya, pwede kitang tawagan. Tapos, sabi niya, pwede kitang tawagan. Ang hat mo kasi, pwede ba kitang, ano, pwede ko bang gamitin na, yeah! Ew! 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 Ew!
Ano ew, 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 ew.
Ew! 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 Kadiri ang putik.
Kunwari ka pa.
Ew.
<laughs> Kunwari ka pa.
Yo! Anong kunwari ka dyan, kuya? Ew!
Hi, ginagawa.
Never. Yo!
Sa lahat ng ingredients, yan yung ano, pinakamamahaling ingredients.
Kadiri. Yuck.
<laughs>
Very yuck. Ew.
Aray.
Ba't iba na ang kalan mo, kalbo?
Ito pa naman lagi ah.
You are the jump leader. Good luck.
Isasali mo ga ako sa kalan mo, kuya. Aampunin mo ako.
Kanino ba? Clan ko to. Oo, sige, walang problema.
Si Pasta Italiana Spaghetti.
Ampunin mo ako. <laughs>
Oh, ano ba?
Wala lang naman.
Ano, 1v1 oh. Pang full draw lang AK Fan 17.
Alo? Kung BR, talo ako.
Lalo naman sa MP Nimas, baka hampasin mo lang ako dun eh.
Oo, di ba?
O di ba daw, <laughs> gawin mo lang akong bot doon.
<laughs> Oo, eh di parehas lang dito. Baliw. Ulagang ari.
1v1 sa Vision Black
Ayan, Lods Lucy, shoutout sa inyo, Lods, ha.
Ew, kadiri talaga.
Shoutout sa inyo, Lods.
Ang baboy. Ang dugyot.
Pwede ba?
Get out of this smoke.
Mo,
1v1, new vision, vision lang.
isasend ko sa'yo kalbote mo. Gamit ko yung ano ko.
<laughs> Sige, send mo na. Ano ba kasi sabi?
Ba't kay kalbo lang?
Dadamay.
Welcome to Battle Royale.
Kay kalbo lang bakit?
The match is about to start.
Nakikinig din naman kami dyan ah.
Time for the mission. Get ready.
Ngala yung liig ko.
We can land here.
Hoy, kalbo friend ka tayo sa main ko. Ba't hindi kita makita?
Idilat mo yung mga mata para makita mo. <laughs> Kaya left drop tayo.
Gago.
Station muna tayo. Left drop. Kung pala yung ano, dapat leader. Ay!
Hoy, friend ka tayo sa main ko. Ba't hindi kita nakikita doon?
Malay ko sa'yo.
Dinilit mo ako, no?
Gusto ko mag-add sa dami ah. Kung doon kaya ako mag-add sa dami ako, kung may kalokohan doon ah.
Ha? Hoy, hindi.
Oh, meron. Dami.
Utot.
Gusto ko sa dami kaysa sa main account ah.
Ang utot mo, nagniningning.
First blood.
Hindi. Yung kanina, ano, dalawa kasi nagamit minsan ng ano ko, account.
Ay, anong yung kani-kanino? <laughs> Kurt!
Di ka ginagawa lang dati yung account ko.
Ay, shoutout sa'yo, Kurt, ah.
Gusto ko mag-add doon sa second account ah. Parang mas okay doon mo, mas maganda usapan doon ah.
Hoy, hindi.
Malaki ano doon, boss. Malaki bigayan.
Ang bigayan yata ron ah.
<laughs> Pag dami account, malaki bigayan daw.
You.
Ano, magmula ngayon, pass na ako sa main account.
Ito, AK-117, oh. Number 1.
Sa main account, mula ngayon, gusto ko doon sa second account.
Number 1. Ito, meron pa sa taas, oh. AK-117.
Assault rifle here.
Nanahimik si Kira.